Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ligtas na mula sa peligro ang tatlong Pilipinong tripulante na iniulat na nasaktan matapos masabugan ng missile ng Russia ang isang Liberian flag na barko sa Black Sea. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, nagtamo ng fracture sa kaliwang kamay at ngayon ginagamot na sa ospital ang isa sa mga Pinoy na engine trainee. Nagkaroon naman ng minor injuries at ligtas na sa kapahamakan ang kapitan pati na ang third mate ng barko na pawang mga Pinoy rin. Ani Cacdac, nagkataon na nasa bridge ang nasabing mga Pinoy nang tamaan ng missile ang kanilang barko. Mabuti na lamang umano at medyo malayo sila sa bahagi ng barko na tinamaan at nasira. Maliban sa mga Pinoy, may isang napaulat na namatay dahil sa naturang insidente habang isa pa ang nasugatan. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang Overseas Workers Welfare Administration sa manning agency ng barko para alamin kung kailangang iuwi ang tatlong Pinoy. Sa pahayag ng gobyerno ng Ukraine, pinaputukan ng militar ng Russia ang barko habang papasok sa isang pantalan sa Black Sea. Ito ay sa gitna ng bakbakan ng Ukraine at Russia kung saan pinapatamaan ang mga barkong naglalayag sa lugar. Hindi na hihingin ng Office of the Vice President ang mungkahing 500 milyong pisong Confidential and Intelligence Funds o CIF sa ilalim ng panukalang 2024 National Budget. Ayon kay Senador Sonny Angara, hindi na hahabulin ng Vice Presidente ang pagkuha ng CIF dahil nagdudulot lamang ito ng paghati-hati. Sinabi anya ni Duterte na maghahain ng Office of the Vice President ng budget kung saan maipatutupad ang mga programa, aktibidad at proyektong para sa kapakanan ng pamilyang Pilipino. Sa isang panayam, sinabi ni Department of Education spokesperson Undersecretary Michael Poa na ang OVP ay maaari lamang magmungkahi ng kaukulang budget para sa maayos na implementasyon ng mga proyekto na magtataguyod ng kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino. Anya, hindi na itutuloy ng OVP ang orihinal na mungkahi para sa confidential funds lalo't maaari umano itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan at pagkakawatak-watak. Dagdag pa niya, patuloy na isinusulong ng Vice Presidente ang pagkakaroon ng tunay na kapayapaan sa bansa. Samantala, handa ang Vice Presidente na harapin ang pagkwestiyon sa legalidad ng paglipat ng pondong 125 million pesos sa OVP noong 2022.
Inihayag ng isang opisyal ng Department of Agriculture na 2 kutsara ng kanin ang nasasayang ng kada tao sa loob ng isang araw. Ayon kay Dr. Karen Barroga, Deputy Executive Director ng DA PhilRice, lumalabas sa kanilang pag-aaral na katumbas umano ito sa 7.2 billion pesos kada taon. Sapat anya sana ito para mapakain ang nasa 2.5 milyong mga Pilipino. Ayon kay Barroga, marami umano sa mga Pinoy ay takaw mata lamang, kaya naman panawagan niya kumuha lamang ng sapat na kakainin. Una na rin nilang panawagan sa mga establishmento na magbigay ng opsyon na half rice sa mga consumer. Sa katunayan, ilang lokal na pamahalaan na rin umano ang naglalabas ng ordinansa para sa pagpapatupad ng half rice serving sa mga kainan. Ngayong buwan, ipinagdiriwang ang National Rice Awareness Month alinsunod sa Presidential Proclamation No. 524. Layon nitong paigtingin ang kaalaman ng publiko sa mga inisyatiba ng pamahalaan para magkaroon ng sapat na supply ng bigas at tugunan ang kahirapan at kagutuman sa bansa. Nakatakdang magtaas ng singil sa kuryente ang Meralco ngayong buwan. Ayon sa Meralco, magkakaroon ng dagdag na 23 centavos per kilowatt hour sa singil ng kuryente. Magiging 12 pesos and 5 centavos na ang singil sa kada kilowatt hour ng kuryente mula sa 11 pesos and 81 centavos per kilowatt hour nitong Oktubre. Ibig sabihin, madadagdagan ng 47 pesos ang babayaran ng mga kokonsumo ng 200 kilowatt hour sa isang buwan. Madadagdagan naman ng 70 pesos ang babayaran ng mga kumukonsumo ng 300 kilowatt hour, 94 pesos sa mga kumukonsumo ng 400 kilowatt hour at 117 pesos sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hour. Ayon sa Meralco, bunsod ito ng mga mataas na generation transmission charges. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 46 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.